Good morning, no? Kaidok! And then, Nanards. <laughs> So, actually, no, mga kananards, no, may ipapakita ko sa inyo ngayon. Sana tapusin niyo itong video. Kasi para makikita niyo kung ano yung ipapakita ko sa inyo talaga, no, na prutas, no, na wala sa inyo, na hindi niyo pa nakakita. And then, yung mga kapwa ko lang, mga tribo, yung nakakilala nito. Pero yung mga Tagalog, Bisaya, yung mga, basta yung mga iba-iba na mga tao, yung taga-syudad, no? Sorry, nabubulol ako, no, mga kananards. So, ito yung nanards is, I mean, tinatawag namin to na prutas na kisak. So, yan. Yan, oh. Teka muna, kunin natin. Yan, oh. Ay, medyo nahirapan sa kalisod yung kananards nyo ba? <laughs> Yan. Kunin na natin siya, no? So, yan, no? Yun yung prutas namin. Si ini si prutas na, no? Si ini si prutas na, no? Pigtawag na ito kisak, no? Masarap to. Kisak. Ay na, nanards. <laughs> Yan. Kunin na natin, no? Mabango talaga, no? So, kumbaga, yung salita ko, no, I mean, ito lang daw yung prutas na tinatawag namin na ano. Ay, mayroon pang isa. Ano yung tinatawag namin na kisak? Mayroon pang isa. Makakain to. Yung pula na maitim yung ano niya. Maitim yung, ba yan? Yung ano niya talaga. Tara. Mga kananards, kunin natin yung isa. Sana tapusin niyo itong video para may matutunan, para may dami kayong makikita na kahit na ano. Basta, mga nanards. Kaidok. Sana ko na kasagaran ta kani. <laughs> Naintindihan niyo yung salita ko, no, mga kananards? Ano yun? Ayan. Ayan na, mga kananards. So, ayan, nakita niyo, oh, ayan. Ito, oh. Ayan. Para maklaro. Yan. Makain to, nanards. Talagang